Ang bawat isa sa atin dito ay humaharap sa realidad ng kamatayan. Walang makakatakas sa realidad ng kamatayan. Ang bawat isa ay manghihina, tatanda, at mamamatay. We are being reminded with this celebration that we don't have to be afraid of death sapagkat napagtagumpayan na ni Jesus ang kamatayan. Why? Because love is even stronger, greater than death. Yes, hindi mo matatakasan ang kamatayan, pero nandyan lagi ang mas makapangyarihan at mas dakilang pag-ibig ng Diyos. Sapagkat ito'y patunay lamang that even after death, hindi napuputol ang ugnayan natin sa kanila because love is stronger than death. Kapag buhay pa ang tao, ang pinakamagandang pagpapahayag ng pagmamahal ay yakap, halik, pagpapakita ng concern. Pero kapag namatay na siya, di niya na mararamdaman yung yakap, di niya na mararamdaman yung halik, hindi niya na mararamdaman yung concern mo. Why? Sapagkat sa kamatayan, ang pinakamagandang pagpapahayag ng pagmamahal ay walang iba kundi ang pananalangin. Prayer keeps our love for our beloved departed always burning.